Okay, 11 katao silang andito, idol. Ano kasi to, empleyado, pero hindi naman nila inirereklamo yung isang pizza company, malaking pizza company yun, kundi yung kanilang agency. Andito sila para ireklamo yung agency dahil daw sa maraming anomalya sa mga empleyado nila, itong 3L Zeppel Ventures Inc.
Ah. Naku. Okay, sige.
At nakikinig na rin yung managing director, idol, na si Mr.
Sino spokesperson nila, Miss?
Leandro Lopez, pero yung spokesperson muna po si Joanne Ordelin. Sige po.
Ma'am Joanne, magandang hapon po.
Magandang hapon din po, sir.
Sige ho, ikwento niyo po itong dahilan kung bakit po kayo napunta sa amin.
Sir, gusto po sana naming maresolbahan yung anomalya na nagaganap sa store namin.
Okay, ano po yung mga anomalya yung ma'am?
Una po, sir, yung over charity hours po sa aming mga empleyado.
Over charity hours, anong ibig sabihin po nun?
Opo. Wala po kaming overtime na tinatawag. And then, ang ginagawa po nila, kahit po naka-duty kami, pinapunch na po nila yung ano namin, yung time card namin.
Okay. Pinapunch out ho kayo kahit na naka-duty kayo.
Opo, kahit naka-duty pa po kami.
Illegal po yun ah. Bawal yun.
Opo.
Eh paano pag may nangyari po doon sa inyo sa trabaho, so wala ho silang pananagutan dahil sabihin nila, eh naka-punch out ka na.
Yes, sir.
Nako, paano pa ho?
And then, second po, yung tampering of time schedule and time card, sir. Bali, binabago po nila yung oras namin.
Nako. Sino may kagagawa nito? Alam ho ba ito ng top management po ng inyong agency?
Yun lang po yung hindi namin alam, sir, kasi po yung mga manager po namin yung nagtatampering ng aming mga time card.
May pangalan po kayo ng manager niyo, ma'am?
Lisel Lampa, sir.
Miss Lam.
Actually, sir, meron po kaming mga ano dito, mga evidence na may picture po kami ng aming mga time card to prove na talagang tinatampering po nila yung mga time card namin. Yung isa pong pinakamabigat na reason po kaya po kami dumulog dito, yung kapwa crew po kasi namin, may charge po siya na 26,000.
Oo.
And then hindi 26,000, sir, china-charge po sa kanya.
Ha? Charge?
Opo.
Charge? Para saan?
Opo. Ay, may ano po kasi siya, may nasira po kasi siya na budget, di ba?
26,000.
1,000.
Saan na pupunta po yung ano, yung binabayad?
Yun po yung hindi namin alam, sir, kasi po naawa na po kami dun sa kapwa namin ka-crew.
Aba, nako, sir, yung si manager, mukhang, bakit pa siya nandiyan pa yan?
Grabe.
Nako, may kasong kriminal to. Miss, makakausap ba natin yung ano, yung kanila manager?
Oo, yung managing director si Mr. Leandro Lopez, kilala niyo po ba ito?
Mr. Lopez, magandang hapon po, sir.
Good afternoon po, Mr.
Sir Raffy Tulfo po sa Radyo 5, kasama si Senator Guro.
Tulfo. Yes po, kilala ko po kayo.
Yes, sir. Yes, sir. So, sir, narinig niyo naman po yung sumbong po ng inyong mga tauhan.
Kilala ko po kayo.
11 po silang nandiyan sa studio namin ngayon, sir.
Sir, mali yung sinasabi nila. I mean, if I have a manager doing that, I will terminate, I'll ask for his termination immediately and suspension.
Aha.
And thirdly, all employees are getting their salary on time.
Yun.
Wala akong alam na hindi ko binabayaran.
Anong pangalan ng manager ulit, Nins?
Lisel Lampa, sir.
Yeah, kilala niyo po
Lisa Lampa.
Lisel?
si Lisel Lapa, sir?
Oh. Yes. She's the store manager.
Oh.
So I'll talk to Lisel immediately.
Aha.
After we talk, I will call her. But I want to be clear, ano bang ginawa ni Lisel na mali?
At isa pa ho raw, sir, eh, yung pinapunch out yung kanilang time card kahit na sila po, sir, ay nagjo-duty pa rin, which is very illegal.
Number, opo. That's illegal. I agree with you po. Hindi naman tama yun talaga. Ang alam ko, lahat ng tao pag punch out, pag wala na silang trabaho, hindi naman pwede ipa-punch out mo eh, na nagtatrabaho pa.
Yes.
As far as I know, sir, kapag wastage po, hindi po siya china-charge sa amin. Ang ginagawa po kasi, gaya po ng rice, chicken, tsaka yung mga toppings po na nalalaps, binibenta po nila yun pagka umaga and then yung benta po sa kanila. Tapos sa amin po i-charge.
Paano may bebenta ang laps? Bawal yun.
Binibenta po nila yun, sir.
Kanino nila binibenta?
Sa ano po, sa mga employee.
Ako.
O, tinan mo, <laughs> hindi ko alam yun. Bawal lahat yun.
So, sir, yung manager, sir, dapat pakisibak na lang kung ganun.
Oo, kakausapin ko.
Eh, behind your back, gumagawa ng kawalang yan, sir.
Mali naman yun. Are you willing to put that in writing para ano ko sa kanya? Dahil sasabihin ko sa kanya, may nagreklamo sa'yo, itong gawain mo. Pero it would be nice, sir, na may magsa-stand by me. I can immediately.
Sasamahan po namin sila dun sa confrontation face-to-face para naman eh, makuha ang panig nung kabila naman.
Okay.
Ang ayoko lang po marinig, sir, eh baka naman bandang huli, mababaliktad, mas
Yes po.
Sir?
Ay, hindi.
paniniwalaan niyo po yung manager and then sisibakin niyo po itong mga nagsusumbong. Kung may masisibak, sir, dapat yung manager na sinusumbong nila, sir. Yung kasi ang salot po sa kumpanya niyo, di ho ba?
Yes. Now, ang gagawin po namin, sir, ang masasabi ko sa iyo, definitely hindi sila masisibak. They're telling the truth. Then the manager will face charges. May ano yan, procedure naman, sir. Pero definitely hindi sila maano. As long as they're telling the truth, there's no problem. I'll meet with them on Monday, weekend morning.
Monday.
Sir, may last question po sana ako.
Sige. Oo.
Okay, go ahead po.
How can we assure, sir, na hindi po kami mapag-iinitan once na mag-duty po kami?
Hindi, kasi kaya mag-uusap tayo front to front. Kasi sasabihin ko kay Lisel diretso, Lisel, kung pag-initan mo siya, eh, matatanggal ka sa trabaho immediately.
Sir, pwede mag-suggest for the meantime, habang iniimbestigahan o imbestigahan nyo ito pong isinusumbong na manager na meron pong ginagawang kalokohan, baka pwede, sir, i-assign muna siya sa ibang department, ibang unit, ilayo muna siya dito sa mga tauhan nyo, sir, na nagrereklamo para hindi magkaroon ng friction sa trabaho.
Yes, sir. Oo. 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 Kasi yung problema, sir, yung isa lang ang Greenwich franchise namin, ito lang particular. So, hindi ko siya ma-assign sa iba.
So paano yan, sir?
Secondly, kaya nga, oo.
Siyempre, pag nag-report sa work mga yan, eh, hindi magpapansinan, tapos bandang huli, eh, baka magkaroon ng away hanggang sa, di ba, yung mga hindi ka nais-nais mangyayari, di ba, dahil naisumbong na po ito si manager, sigurado ako, sir, gaganti ito.
Nagkakainitan. Oo. Mm. Yes.
Kung ako sa inyo, sir, ipapatawag ko si manager, ipatatawag ko po yung nagbabayad na sa screen, sabi niya, and then, base po sa kanilang sumbong, ipupull out ko po itong manager na ito, maglalagay muna ako ng ibang manager, ibang tao.
I would definitely do that. My only problem is, We just cannot put any manager immediately. I have to request from the main office.
Yan po kasi yung unang ano nila, unang nirarason po nila sa amin na franchise lang daw po, kaya po ganyan yung mga ginagawa nila sa amin.
Sabihin natin yung pangalan niya, anong pangalan ng franchise?
Greenwich.
Oh, Greenwich, eh, sikat, kilalang ano niyan, sir,
Kaya nga po kilala.
Oo.
kumpanya. Sir, eh, baka matanggalan ho kayo ng ano, ng kontrata. Sir, kung hindi nyo kayang sibakin po yung manager, sir, kami po ang tatawag sa Greenwich para yung obligahin namin yung Greenwich na sibakin yan dahil,
I'll talk to Greenwich, sir. Your reporter is there. We have a confrontation. But prior that, I'll talk to the Greenwich. I'll tell them of the situation. So they will be the one to assign to me a temporary manager.
Okay. Eh, so paano mangyari dito sa mga nagreklamo, sir?
I'll see them on Monday. The records na makukuha ng sweldo.
Pwede pong makasingit.
Yes.
Tamang-tama, idol, nasa kabilang linya si Lizelle Lampa para sa kanyang side.
Oh, yun pala eh. Oh, yun.
Ayun, maganda.
Ayun.
Sige, Miss Lizelle.
Yun, good. Oh.
Magandang hapon po, Miss Lizelle.
Yung restaurant manager.
Yes, sir.
Okay, nasa studio po namin ngayon, 11 po ninyo mga tauhan at yung general manager niyo po sa kabilang linya din. At inireklamo po kayo ng sangkatutak na anomalya na kinasasangkutan niyo po, ma'am.
Ano po yun, sir?
Banggitin mo yung mga anomalyang yun, Ning.
Okay, unang-una po, Ma'am Lizelle, yung sinasabi nga po nilang pinapunch out sila kahit on duty. Oo.
Tapos hindi po pagbibigay nila ng copy po ng contractual form.
Oo.
Okay.
At yung charge po ng contribution po without any valid po, like ng mga rice po.
Ano po, ma'am?
At yung mga pagpapahiya po niya sa crew, sa harap po ng kaiba po namin ka-crew.
Okay.
Nangmumura po kasi siya.
Banggitin niyo sa screen na yung nagbabayad pa rin ho hanggang ngayon, yung nakasira. Sige po.
Oo, yung sabi niyong 20 magkano yun?
Opo, nagbabayad pa po hanggang ngayon.
Ben?
Nasira niya po yung, parang kumbaga yung speed po,
Yung oven.
Oh.
dahil may naipit pong screen. Then ang nangyari po is, na-charge po sa kanya yun.
And then, meron pa kayong binabanggit na nagbebenta yung 5 pesos at yung pera na pupunta sa kanila?
Yes po.
Okay. So, ma'am, Miss Lampa, kayo na ho ngayon man sumagot.
Opo, opo.
Ano po yung inyong pong reaksyon doon sa mga allegation against you, ma'am?
Sino po sila, sir? Pwede po ba namin makausap yung mga crew na yan? Sino po ba sila na nagreklamo daw po?
Lizelle, sagutin mo na kasi di ko alam lahat yan. Sinasabi nila, gulat din ako. Kung wala kang kasalanan, sabihin mo.
Hindi po totoo, sir.
Sabi nila, ma'am, kahit na po sila ay nakaano na at tina-time out niyo po sila sa time card nila sa Bandy Clock, pero pinatutuloy niyo pa rin pagtatrabaho sa kanila. Yung pong sagutin niyo, ma'am.
Sulat kamay po kasi yung ginagamit nila kapag out na po.
Right?
Hindi po yung pinapunch sa time ng time card.
Sa punch in niya mismo.
Sulat kamay po mismo, may proof po kami.
So hindi bandy clock.
Yung pong ano, yung nasira po na screen daw sa oven na chinarge po doon sa tao, samantalang yung screen na yung pala, ginagamit yung pa rin hanggang ngayon, pero despite that, yung tao ay na-charge, kawawa naman.
Sir, bali isa-isang libo po kasi yung kaltas dun sa kapwa namin crew na nag-charge po ng 26,000.
Oh.
Andito po yung ano niya, sir, payslip. Just to prove na totoo po yung sinasabi namin.
Oh.
Sir, yung po sinasabi nila na oven po, nasira po yun ng crew.
Mawalang galang na po. Opo, na, hindi niya naman po sinasadya na masira yon. So bakit po sinushoulder niyo sa kanya yung 26,000?
At sa pilitan pong paggawa ng notary letter.
Wala po kaming pinipilit na gumawa po siya ng notary letter.
Binabawas po, binabawas. Nako, halata ako.
Kasi yun,
Halata po talagang nilalayin po sagot, ma'am.
Giselle, yung tungkol sa mga pagkain na binibenta mo daw,
ano po binibentang pagkain, sir?
na spoiled na daw, na expired.
Yung rice po,
Yung waste na yung sabi niya.
Bawal yun na.
yes po, na kagabi pa po, tas kinabukasan, ibebenta po sa mga crew. Tas i-charge po.
Hindi po namin yung sinicharge. At saka po hindi po yung sinasabi nila na kagabi. Sobra po yun. Gusto po nilang bumili, pwede po silang bumili. Sobrang rice po yun. Sir, hindi po natin spoilage yun, sir. Sobra po, sobra.
Sir, and then yung ano po, yung over ng crew po ng cashier, hindi po nila nire-remit.
Mr. Lopez,
Opo.
Yes, sir.
ganito po. Paki-verify na lang po yung mga dala nilang dokumento.
Sa Monday, sir.
And for the meantime, sir, hindi hata sila muna dapat nagsasama. And then sa Monday dapat, sir, meron na kayong decision.
Oo.
Mamimili o kayo, tatanggalin niyo ba yung 11 o tatanggalin niyo yung isa na isinusumbong ng mga tadtad na anomalya? You have to choose, sir. Kasi nga na, sir, it will not be healthy anymore sa kumpanya na magsasama pa po itong dalawang grupo, yung nireklamo at itong mga nagreklamo. Especially kung meron po silang hawak-hawak na mga dokumento na magpapatunay na talaga may anomalya itong isinusumbong nilang manager. Ano po?
Yes, sir.
Now, it's up to you, sir, kung papayagan mo pa rin siya mag-stay dyan, despite the fact na meron po mga ebidensya, yan po ikasisira noong franchise company.
Sir, I will do that. Ang sinabi niyo, yun ang tamang diskarte.
Okay, sige po. Sige, yung 17, sasamahan po namin sa inyong opisina para magkaroon po ng confrontation. Eh, kayo nang bahala sa dumiskarte kung anong gusto niyo, anong narapat niyo gawin.
Yes, sir. Yes, sir.
Ano po? Sige po, ganun na lamang po.
Yes, sir. At 11 o'clock. 11.
11 o'clock.
Magandang hapon po, Sir Raffy. Thank you po. Thank you so much po sa pagtulong kasi po na-actionan po yung problema namin tungkol sa store. Thank you po kasi hindi niyo po kami iniiwan hanggang sa huli. Thank you, Idol!